December two thousand nine, nung ipalabas ng G M A News ang special report na tumalakay sa problema ng sampung pinakamahihirap na lalawigan sa Pilipinas. Pinamagatan itong Biyaheng Totoo at dito ipinarating ng ating mga kababayan ang kanilang mga kahilingan sa nooy susunod na Pangulo. Ang notebook kung saan nila isinulat ang kanilang hiling, ibinigay namin kay Pnoy. Ngayong isang taon na ang Administrasyong Aquino, natugunan kaya ang mga kahilingang iyon? May report si Michael Fajatin.
Mahal kong Pangulo.
Sana po tulungan ko po kami.
Madagdagan ng aming eskwelahan at mabigyan kami ng trabaho.
Patungkol sa serbisyo ng kalusugan.
Papagawaan kami ng C R dito at
protektahan niya ang mga programa sa mga Muslim, sa mga corrupt na leader.
Sila ang mga mukha ng sampung pinakamahihirap na probinsya sa Pilipinas na aming binisita bago mag-eleksyon. Ang mga hiling nila at hinaing na pagbabago. Personal naming iniabot sa bagong Pangulo.
And read the letters to you. Everything is contained in this notebook. Uh, nandito yung mga sulat nila sa inyo. Meron pang handprint dyan.
Noong Martes, nakipagpulong ang Pangulo sa ilang miyembro ng kanyang gabinete. Ang paksa, kamustahin ang mga solusyong ginagawa ng kanyang administrasyon para matugunan ang mga hiling na nakatala sa notebook.
It is more of an update for the President kung ano na yung ginagawa nating aksyon doon sa mga naging concerns na ni-raise doon sa documentary nga ng G M A, yung Biyaheng Totoo. So, uh, nagkaroon po ng presentation doon sa ten provinces kung ano po yung mga naging concerns and ano po yung mga proposed solutions.
Tinukoy na ang mga ahensyang magsasagawa ng proyekto sa bawat probinsya.
I remember meron po kasing isang proposed solution for an elementary school that needed a hanging bridge. Ang tinanong po ni Pangulong Aquino ay hanging bridge lang ba o baka naman pwedeng mas may maganda pang magawa para doon.
May ilang hiling na nabigyan na agarang kasagutan.
Meron po tayong mga nakitang mabilisang nagawa. May pangangailangan po for an ambulance. Nag-procure na po ang P C S O para po dun sa barangay na yon.
Pero ang ilan, kailangan pa ng ibayong panahon para mapatupad.
May isa pong probinsyang kailangan gawan talaga ng daan dahil yung mga bata, layo ho ng nilalakad nila to get to school. So yung mga ganong bagay ho, it will take some time.
Pero hindi lahat sa ating mga kababayan makapaghihintay sa pagbabago. Gaya ng batang si Imet na aming nakilala sa Abra. Grade two pa lamang siya noon at manas ng aming datnan dahil sa sakit sa bato.
Kami rosary.
Na, ba't ka kanong mayroon rosary? Wala kong bagamo na. Gusto daw siya po magamot.
Dumating ang tulong sa pamilya. Si Imet, pumanaw na nung nakaraang linggo.
Milyon-milyon sa ating kababayan ang nananatiling uhaw sa kaginhawahan. Pero umaasa pa rin na sa administrasyong ito, posible ang pagbabago. At tutuparin ng Pangulo ang lahat ng kanyang mga ipinangako. Ako si Michael Fajatin. Ito ang
Telepono.